Sa debate ng impeachment.
Ganito po yun eh. Tinapat nyo talaga. Ay- ayaw niyo magtagal pa yun eh. At tatama naman po yung ginawa ninyo. Ah, ipinakita nyo sa kanya, pinaramdam nyo sa kanya talagang wala siyang maasahan kaysa mapagod pa siya.
Sino ho yun?
Pero ang sabi niya sa inyo, ang sabi po niya sa inyo, pwede bang ako'y kahit papano'y dadalaw-dalaw pa rin? Parang nag-M R. Nasa sayo yun, but that will not change my mind. Ganon din po yun eh. Ang Korte Suprema, sa ganitong, Mister President, the very tenor of the decision, kahit na po sinabi niyang, oh sige, nasa sayo. Formality na lamang po yun, Mister President. You are a trial lawyer too. Most of us here became trial lawyers. This is our experience. Huwag po nating pahirapan yun. Sana man lang kung ang decision po eh eight seven. Yun po po.